Yan, mega mega live shoutout. Bali po magbabad po ako dito sa dagat ngayon. Ay, sayang yung aking pedicure. Manicure. Saan sila? Ba't wala? Yan, bali magbabad lang po ako sa aking katawan. Magbabad lang ako, hindi ako mag ano, yung katawan ko lang. Kasi magpamassage ako. Ha? Wag na, wag na sa ano, wag na sa malayo. Asa diyan, yung dito lang naman no, malalim diyan. Malalim? Hanggang saan? Hanggang diyan lang. Sige. Malamig pala? Wala.
Nakababad ka na.
Okay na. Malamig siya, malamig. <laughs> Nandito na po ako sa dagat. Ayan no, sa dagat na po ako. Yan, nasa dagat na ako. <laughs> May ano ba dito yung nangangagat? Wala naman?
Pumunta doon.
Malamig. Siguro lang na ano lang ako siguro.
Ano na okay, walang ulan.
Na ano lang siguro ako.
Sumasayaw na ti Asi, si Bangko, lasing na.
Sumasayaw, lasing na yan. Akala ko ba nandito na sila? Sabi nandito na. Loko pa si, ano, si Maricoy. Sabi niya nandito na.
Sino?
Si Maricoy ano. Inaano ko lang kasi yung ano ko, yung arthritis ko, sabay gano'n.
Doon oh, si Ate Marie.
<laughs> Arthritis ko. Ayan po, dito po ay sa Clearwater Bay. Mukhang uulan. Yan, babad lang naman kasi magpapamassage kasi ako. Kaya babad muna sa dagat. Yan po yung ano. Ano pala yan? Ocean Park pala yan dyan?
Oo.
Ha?
Oo.
Hmm. Baka dyan yung amo ko. Ay, yung amo, yung mga anak ni mama. Kasi mayroon kaming picture na harap talaga yung ano, harap talaga ng Ocean Park.
Oo.
Oo, yung bahay nila. Parang yan yata, baka yan ang ano nila, oh, bahay, oh. Oo, yung may garden, ayan, oh. Yan yata ang bahay nila.
Sino ti amo mo?
Yung anak ni mama, bunso.
Ah.
Kasi nagpa-picture kami, harap talaga siya ng ano, ng Ocean Park.
Oh.
Siya siguro yan, kanya siguro ang bahay yan.
Ha? Ay, nakakaano naman, nakakatakot. Gusto ko yung ano lang, yung mababad lang yung katawan ko, parang ang lamig, ah, lamig.
Kaya,
<laughs> Sabay gano'n. Shoutout, mag-shoutout ka dito.
hello, shout out po.
May may ano ka, wala kang YouTube?
Mayroon te. Kaya lang, kaya lang hindi siya ano, hindi siya na nadadagdagan ng
Oh, sabihin mo, sabihin mo diyan. Oo, sabi sabihin mo diyan. Kasi para maano ka, mapanood kita.
bihira akong mag-ano dun, mag-upload.
Oo, upload ka lang ng upload noon, upload lang kami ng upload hanggang sa na ano kami, yung na ano na ano yun, monetize. Masipag ka lang mag-ano, kahit ano i-upload mo, habaan mo lang siya.
Divine O F, ay, Divine, uh, Divine, Divine Macau O F W yung YouTube channel ko.
Habaan mo lang siya. Ay, Diyos ko Lord! Ay, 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 lamig-lamig pala. <chuckles> Oo.
Yung Divine O F W, ay, Divine, the, Divine Macau O F W.
Hmm. Ano ano yung ano mo? Ah, Divine ka Divine.
Divine, Divine Macau O F W.
M Maka O F W.
Macau.
Ah, Macau O F W.
Divine Macau O F W.
Ah, Divine Macau O F W. Sige i-ano kita, i-subscribe kita. Sa akin naman yung ano, Cristy Fermocillo.
Ah.
Oo, Cristy Fermocillo. Yan, i-ano mo nga diyan. Shoutout, shoutout. <chuckles> Si ano po, si Divine Macau O F W.
Shout out! Pa-subscribe sa Divine Macau O F W.
Sa Macau po siya nagwo-work.
Ako po si Balasang Tiaway sa Facebook.
Ay, Balasang?
Tiaway.
Tiaway? Ah, okey.
Ilocano po kasi yun.
I-ano kita, oo.
Ang ibig sabihin nun sa Tagalog, dalaga sa bukid.
Dalaga sa bukid, ah.
<laughs>
Oo. Pero nakaano ka kila ano, kila Shibang? Kasi nakikita yan, eh, kapag yung halimbawa magla-live sila, pumapasok ka dun?
Hindi ako nag sa live lang nila Ate Edna, Kuya Val, Kalingap, Kalingap Rab.
Ah, okey. Ah, okey.
Doon lang ko lang kasi yung oras ko, hindi natutugma sa pag-live nila.
Oo. Sa pag-live 'no? Kasi sa trabaho.
Busy kami sa that time.
Kaya ganyan nga ako minsan nga sa 'pag si Kuya Val taon na yung ano, yung time niya nasa work ako, eh.
Kaya, kaya sa mga replay na lang ako nanonood.
Oo, ako din replay.
Na lang.
Kahit na yung kay Rab, replay din. Ayan, kailangan kasi nakababad yung katawan ko kasi mamaya muscles muscles sabay gano'n.
Sana may kasama akong gwapo papunta doon.
<laughs> Para maalis yung ano ha, saan?
Hindi, sana may kasamang gwapo papunta doon.
Oo, yun na nga ano.
<laughs> Maglangoy papunta.
Tapos i-ano ka, tas ako lang ang chaperon, sabay gano'n. <laughs> Ako magcha-chaperon sa'yo. <laughs>
Gusto kong pumunta doon.
Oo.
Maglangoy.
Punta ka doon, kaya mo naman yata, eh.
Sabi niya, buti na lang.
Ako kasi 'pag ano, nakakapunta ako doon 'pag yung meron akong salbabida.
Gusto ko kasi,
Kayang-kaya ko 'yan abutin.
gusto ko yung may kasama lang akong papunta doon.
Pero yung lalangoy ako, madali akong mapagod.
Pag magganyan ka, te, ganun mo na lang. Pag pagod ka na, ganyan.
Oo. 'Pag pagod na?
Oo, pag pagod ka na, bumaligtad ka na.
Baliktad na lang.
Oo, tapos ganun mo. Kung kaya mo na naman, bumaligtad ka na ulit.
Oo, ah, gano'n?
Hindi yung laging
Oo, natuto lang kasi ako yung sarili ko lang. Sa amin kasi sa dagat, malapit kami sa dagat.
Nasaan na yung isa na maliligo? Yung naka-black yung isa.
Ewan ko ba kung nasaan na, bakit na bumalik?
Yung may birthday, nasaan na?
Bumalik na naman doon yata.
Ayun oh, naka ano.
Sabi nandito na. Ah.
Akala ko ba
<laughs> Kaya ka kasi wala akong bra kaya inano ko kay Maricoy. <laughs> Sabi ko, "Maricoy, akin na 'yan yung top two-piece mo." <laughs> Wag na lang daw, hayaan na lang daw makita.
puti pa naman, okay sana kung black.
<laughs> Kaya nga, 'di ba? Kung black okey, eh, puti, eh, kitang-kita.
Hmm.
At least may ganyan, 'di ba? May scarf. <laughs>
Nagpupuspos ako doon pag minsan lang.
Shout out, shout out. Babad-babad po kami sa dagat. Parang nagkulimlim.
Okay lang yan.
Oo, 'wag naman umulan.
Pumuti na ako sa ano, sa babad. Pwede lang naman.
Kaya nga. <laughs> Magpapaputi po kami dito sa dagat. Pero hindi na ano, hindi na po siya mainit.
Akala ko maliligo yun, yung dumating kanina.
Hindi na siya mainit. Nagbihis na nga, nagbihis na pati si ano pati si ayan na nga si ano.
Ayun oh, kanina pa.
Ay! Dali! Nag-iinom pa kasi, ubusin daw muna yung iniinom nila.
Mahirap mag ano, maglangoy pag lasing ka.
Kaya nga.
Kaya doon may mga nalulunod.
Kaya nga. Hindi naman yata naaano yung ganito 'no?
Magkalawang yan, te.
Magkalawang?
Oo, kasi maalat to.
Pagka ah, gano'n.
Ano yan, bilbet?
Naisuot ko.
Oh?
Oo, sa amo ko galing 'to yung ma sa pamana.
Hmm.
Pero pina-check ko hindi tunay, may tunay lang siya talaga.
Mangangalawang yun.
Oo.
Ako inalis ko kahit, mm, kahit ano yung ano ko, inalis ko.
Silver daw 'to, eh. Oo. Kahit na yung gold?
Kasi kahit yung gold, ay okay lang yung gold.
Okey lang yung gold?
Kaya lang, inalis ko, ayaw kong mano dito sa
Hmm, oo. Wag naman sana.
Pag, uh, pag ahon mo te, banlawan mo na lang ng ano, tubig na ano, walang
Banlawan na lang agad 'no? Kaya nga banlawan na lang agad.
Importante lang kasi yung nakababad ako kasi kailangan daw natin ng asin yung katawan natin kaya inaano na, ina-arthritis na ako.
Ah, kailangan ng katawan yung asin.
<laughs> Hindi sinunod-sunod ko kasi kain yun ng ano, eh, ng red meat. Ay Diyos ko.
Ah, kaya pala.
First time kong naranasan yung gano'n.
Pagkatapos anong tawag nun, 'di ba yung mga puti 'pag hindi sila nakapunta ng dagat may sea salt sila nilalagay sa bathtub.
Oo, sa bathtub. Ako naman 'pag ano, ang nilalagay ko lang konti. Pero dapat talaga meron yung babad ka talaga.
Si Ate Marie, oh, hindi mapakali. Minsan
Kaya nga. <laughs> Pag pag, ah, inano yun, ah, thumbnail na naman ni Kuya Val yan na nakaganyan siya. <laughs> Yan, shoutout, shoutout po. <chuckles>
Matagal na yung YouTube channel ko, Singapore pa yata ako noon.
Singapore pa?
Okay.
Hindi mo inano, dapat tinuloy-tuloy mo yun hanggang sa yung magka-revenue ka.
Nag-open ako ng YouTube.
Kasi kapag yung nag-aano ka marathon maaano din yun, eh, yung tuloy-tuloy ka lang, masipag ka lang kahit naman ano i-upload mo, eh, halimbawa hindi ka makapag-live, upload lang gano'n. Ako nga ang dami na, eh.
Hindi lang kasi ako marunong mag-edit-edit.
Oo, kahit hindi mo i-edit diretso mo na. Ako nun ganyan, eh, dinidiretso na namin, eh. Ngayon lang ako nag-edit-edit na nung nasa ano na ako, yung yung nasa Kalingap na ako dun na ako na ano na mag-edit-edit.
Gaano kahaba 'te? Kasi ma- minsan mahaba din yung mga
Uy, sarap. Nakababad. Sure yan talaga kay ma'am yan yung bahay na yan. Laki kasi ng bahay nila, eh.
Anong oras ba uwi te?
Ewan ko kung anong oras.
Kasi sabi nila Ate Fe, ayaw nilang magpagabi dito kasi mahirap sumakay.
Ano? Oo nga, kailangan nga ano. Anong oras na ba? Tingnan nga natin anong oras na.
Hindi ko alam te. Yan, ikaw may cellphone eh.
Oo. Ay mamaya na, mamaya na makita yan kapag tapos na. I-ano ko lang sa eight minutes.
Wala bang nag-ano dito na orasan dito sa
Sa eight minutes, ay eleven na yata, konti na lang. Shoutout, shoutout po. Enjoy, enjoy po tayo dito sa Clearwater Bay.
Clear water belt ba to?
Bay, Clear Clearwater Bay.
Hindi, hindi deep clear, ay deep water?
Ewan ko ba kung Deepwater Bay, Clearwater Bay, Deepwater Bay yata.
Hindi ko alam, deep water bay o clear water bay.
Oo, meron naman nagsabi Clearwater Bay.
Ripples Bay kasi yung isa, Deepwater Bay na siguro dito.
Na butterfly yung isa.
Oo. Deepwater Bay. Pero nakarating na rin ako doon sa ano, eh, sa Deepwater Bay.
Hindi pa ako nakarating sa
Ano dun, nakakatakot dun kasi may kinukuha taon-taon dun, eh.
Ngayon lang, nagtrabaho ko dito dalawang taon sa Hong Kong.
Dalawang taon?
Pero hindi ako napunta dito sa dagat.
Ah. Oo. Tapos napunta ka dun sa Macau?
Oh, ngayon, ngayon pumunta ako dito sa dagat.
Ah.
<laughs> Ng Hong Kong.
<chuckles> Oh. Sige, hanggang dito na lamang. Nandito po kami nakababad sa dagat. Yan. Babad-babad sa dagat para makapag-massage mamaya. Shout out, shout out, shout out.
Sa ako na kayo sa ibabaw na lang, yung ganyan lang.
Yeah. Please like, share, and subscribe din po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at si Kalingap Marie Pineda. Thank you so much for watching. Bye!